Ang tanong, aabot pa kaya tayo? Mahalaga yung tanong natin. Makararating pa kaya tayo ron? Sa dami ng pinagdadaanan natin sa mundo, sa dami ng iba't ibang problema, nakikinig ang mga mang-aawit na halos ang mahabang oras ginugugol sa kanilang mga pagtupad. Marating kaya natin yon? Makaya kaya natin? Makaabot kaya tayo doon sa ating nilulunggati sa pagkakamit ng mga pangako o sa pagtatamo ng kaligtasan? Paano kung masuliranin na ang buhay? Paano kung mabigat na masyado ang pagdadala ng araw-araw niyong buhay? Paano pagka kayo ay naliligalig? Paano pagka kayo ay nababalot ng kapanglawan o ng kalungkutan o ng pagkabalisa dahil sa pinagdaraanan niyong mga pagsubok? Paano tayo makatatawid? Ano ang itinuturo sa mga lingkod ng Diyos na dapat nating gawin? Pakinggan ninyo ang aking babasahin. Kung ako sa iyo, lalapit ako sa Diyos, at ang aking kalagayan sa Kanya idudulog. Sa tuwi-tuwi na paningin niya'y nasa iyo upang ikaw ay ingatan. Laging handang sumaklolo. Sa panahon ng tagutom, hindi ka niya pababayaan. Digmaan man ang dumating, hindi ka iiwan. Ikaw ay kanyang ilalayo sa dilang sanga-sanga, kahirapan may danasin, di ka dapat na mangamba. Kaguluhan at tagutom, iyo lamang tatawanan. Mga halimaw sa paligid, hindi mo katatakutan. Pagkat magiging kapanig mo ang mga bato sa kabukiran at magiging kaibigan ang mga hayop sa kaparangan. Ang iyong sambahayan ay ligtas at panatag, sa iyong mga kawan, isa man ay hindi mababawas. Anong itinuturo sa mga lingkod ng Diyos pagka sila'y umaabot sa masyadong hirap at halos ay nakabingit na sa kawalang pag-asa? Ang narinig niyong mga salita, ang sabi, kung ako sa iyo, lalapit ako sa Diyos. At ang aking kalagayan, sa Kanya ko idudulog.
Yung mga pangungusap na yon, ipinasulat ng Diyos at mababasa ngayon sa banal na kasulatan, sapagkat yun ang tama. Yun ang dapat gawin ng mga hinirang ng Diyos. Kayo ba'y nagdaraan din sa masyadong hirap? Hirap sapagkat kinakapos? Hirap sapagkat kinukulang sa mga gugulin, sa pang-araw-araw na pangangailangan, maging sa inyong pantawid gutom o sa inyong pagkain para sa pamilya. Kung may pamilya kayo, hindi lang yung hirap na kayo kinakapos. Dumaraan din ba kayo sa masyadong paghihirap ng loob sa kung anuman ang inyong nasasagupa? Pero anong ipinasulat ng Diyos na dapat gawin? Lumapit sa Diyos.